May tuturo ako sa inyo kung paano mag-copy link. Ito guys. Oh. Paano mag-copy link guys? Ganito lang ang gagawin niyo. O ganito lang ang gagawin niyo. Ito yung nagbaba si Kai Chan na nagbaba siya ng link. Eh, dito mo lang ipunta. Tapos pindutin mo yung share. Tapos pagka pindot ng share, copy mo, copy link mo dito, pindutin mo yung copy link. Tapos punta ka dito sa Messenger mo. Punta ka sa Messenger mo. Kita mo Messenger mo. I-paste mo dito. Yung kabartiran mo dito guys, yung kabartiran mo. Kabartiran mo. Di, punta mo dito. Ipunta mo dito sa, ayan, ipunta mo dyan. Tapos i-send mo siya. Yan, dito mo i-paste. Yan, dyan mo i-paste. Pagka-paste na yan guys, pindutin mo yung link. Hindi ka magpindot sa may video. Tapos pindutin mo yung tatlong tuldok. Tatlong tuldok sa taas, tapos open YouTube. Ayan na guys, open YouTube na. Antayin mo guys na mag-ano. Kasi mabagal ang ating nito. Andyan na guys, andyan na siya. Oh. Pwede ka na makadikit. Oh, pwede ka na makadikit. Andyan na, nakita mo na guys. Oh, nakita niya. No? Ayan, ayan na. Oh. Tapos, mag-change account ka, pindutin mo yung pinakababa, arrow. Pindutin mo yung profile pic mo sa YouTube, change account, switch account ka, switch account. Dito ka naman guys, oo, yan. Tapos, pindutin mo naman dito guys. Dito ka naman pindot. Tapos dyan sa tatlong tuldok. Tapos open YouTube. Oh, andyan na guys, oh, kadali lang, oh, yan. Ganun lang, papalit-palit lang, switch account lang, tapos switch account ka lang, ganun lang. Pindutin mo lang yan, ganun. Pabalik-balik lang. Sige guys, marami pong salamat. Bye-bye and God bless you all. Sana may natutunan kayo sa aking video. Please like and share po. Thank you very much.